So ngayon, record. So ngayon, day off ko bukas. Ay ngayon, Friday. Pero mamayang umaga off ko na, wala akong pasok ng gabi. So, hindi ko alam kung ano gagawin ko eh, kasi dapat magpapatato ako. Kaso naunahan ako sa schedule, saka malayo yung pagpapatatuan, kaya dapat eight pa lang alis na ako, ten nandun na ako. Tapos dapat ten, salang agad ako tattoo na. Pero naunahan ako eh. So wala, hindi ko alam kung anong gagawin ko bukas off ko. Basta vlog na to siguro. Alam nyo ba? <laughs> Nakailang record na ako ng off ko. Wala man lang naumpisahan yung vlog. Wala man lang na-upload, buwisit. So, tatry ko ulit mag-vlog ngayon. Sama ko kayo. Let's go. Ayun. Tapos lang magbaliktad. Anong oras na? one fifty. Mag-aalauna na. Ay, mag-aalas dos na. Baliktad ako kanina bandang alauna. one fifty na. So, ayun. Di ko na kasi parang nasabihan na kami na bawal daw mag-video, bawal daw ipakita yung loob ng hospital. Matigas yung ulo ko. Bakit? So, ayun. Mamaya magpapagatas, magtitimpla ako. Try ko na lang kayo ipakita doon para kahit paano may laman naman tong vlog na to. Tapos ko lang magpagatas. Nagsaksak ako kanina. Ngayon, kumuha ako ng tubig panghilamos sa patients. So, ayun. Naghilamos din ako kasi syempre, tangina patient lang pala naghihilamos. So, ayun. Akyat akong seventh floor pagdating ng nurse, magsasalang ako ng damit, maglalaba ako. Ayan. So, ayun. Paakyat ako ngayon seventh floor.
电 梯往上，电梯进楼。
Sasalang ako ng damit ko. Kasi hindi ko pala sasalang. Kaya, kailangan ko siyang isalang. Ano ako sa seventh floor.
七楼到了，七楼到了。电 梯开门，电梯开门。
Palabas na ako. Hindi ko na lang yung ilaw. Sasalang ako ng damit. Damit ko. Ayun, dapat wala nakasalang. Salang na yan dyan. Pababa na ako ulit. Nagsalang lang ako ng labahan. Bawal ako mawala ng matagal sa floor ko. Ng mask ko.
Iba na ako sa floor.
电梯关门，电梯关门。
Ano kailangan ganito yung confidence ko habang nag-ano, nag-vlog ako.
电梯往下，电 梯往。
Nakakainis ako kaso hindi ko kaya yan kasi nakakahiya. Mamaya na lang. Nakikita niyo yung background. Kanina madilim pa, ngayon maliwanag na. Oras is seven ten na. Hinantay ko lang yung kapalitan ko. Dahil mag-out na ako. Punta akong ukay. Nahihiya kasi ako mag-video sa labas. Gusto ko mag-video sa labas eh. Kaso nahihiya kasi ako eh. So ayun, punta akong ukay. Ayun lang. Tignan ko na lang kung masasama ko kayo. Let's go. So ngayon, paakyat na ako ng bed. Mag magsasampay pala muna ako kasi nagsalang ako kanina, di ba? Titignan ko yung sarili ko sa salamin. Sasalang muna ako ng labahan.
七楼到了，七楼到了。
Tapos ayun, let's go. Tapos kami ngayon, papunta kami, punta kami Divisoria. Kasama mga kuya. So yun, kakain kami ng pansit. Let's go. Hey, vlogger! Hey, ka ate! <laughs> Dito kami sa kakainan namin. Hindi ko alam kung ano to eh. Nai nakakahiya kasi pag ganyan-ganyan, no? Mm. Pero kapag nasimulan ko to, pag sinumpong ako, tuloy-tuloy ito. <laughs> Ito kami malapit sa park ng Chai. Yan, park nila yan, guys. Kakain kami nung ano, yung may pato na ano, na kanton. Papakita ko sa inyo mamaya. Hey guys, say hi to my vlog.
Hey guys, how?
<laughs> Tapos lang namin kumain. Nakakahiya kasi oh, tingnan mo, ang cringe, gago. Babanggain pa tayo ni Ayo. Tesla. Guys. <laughs>
Okay po, ito po ang ano.
Kay Denver.
Ah, yun guys, ayun.
<laughs> Bumibili kami ng chipay. Ay, basta tusok-tusok nila yan dito eh. <laughs> Nakakahiya, tignan mo nakatingin sila.
Okay lang.
Hindi ko na na-video yung pag-uwi namin kasi po, nakauwi na ako. Umiinom ako. <laughs> Tangina, wala namang kwento tong vlog na to. Hanggang dito na lang. Ngayon lang nangyari sa day off ko. Tangina, natulog lang ako. Good night.
Samahan niyo ako. Lalabas ako. Bibili ako ng pagkain para mamayang kakainin ko bago pumasok. Let's go. Kita nyo, kagigising-gising ko lang. Hindi, actually kanina pa ako gising pero alas dos gising na ako, alas tres. Labas ako ngayon, bibili akong pagkain. Punta ako dyan sa market. Ayan, market yan. Nakikita nyo na yan. Market yan. Punta ako dyan, bibili ako pagkain ko. Ayan, let's go. Sobrang, sobrang mausok ngayon. Tangina, ang usok dito. Ba't kaya mausok? Bumili lang ako ng pagkain ko para mamaya di na ako lalabas. Kasi kapag lumabas pa ako mamaya, antokin na na, ano eh, nakakatamad na eh. Para higa na lang ako mamaya. Bibili pa ako ng F T ko sa bed, sabay. Higa na lang. So ayun, as usual, trabaho na naman. Katatapos ko lang magpaligo ng patient. Katatapos ko lang magpaligo ng patient. Kahapon, off ko lang. So baka may off na naman ako next week. So actually nakita ko na yung schedule eh. Off ko pala is Tuesday, off ko ulit. Sana all day off ah. So bali nakatatlong day off ako. Bawat day off dito, kaltas ang sahod. Parang nasa punto ko na gusto kong mag-off na ayaw ko kasi sayang yung pera, pero gusto ko rin naman makapagpahinga. Kasi tangina, napakaikli ng pahinga. Ang pinaka day off mo is parang twelve hours lang ang day off mo. Diba? Kaya ginagawa. So ayun, ilang minutes pa lang tong video na to eh. Simula nung nag-video ko nung Thursday pa lang madaling araw eh. Ano na ngayon no? Sabado na, wala naman masyadong ganap kahapon. So try ko mag-video ng mag-video hanggang sa next off ko, tapos saka ko i-upload. Parang gano'n. Let's go. So parang pangatlong vlog ko na, pangatlong araw ng vlog ko na to. Sa isang video. <laughs> So Sunday morning na ngayon. Um, Sunday morning, mamaya gabi may pasok ako. Tapos mamaya pagka-out pupunta ko market kasi bibili ako ng giniling. Giniling sa itlog, magpapatortang giniling ako. Tapos, ayun. Mamaya na lang. Sama ko kayo. Let's go. Start ng vlog na to ng Thursday. So, nag-off ako ng Friday. Tapos, Sabado natulog, natulog, pumasok kami, pumasok kagabi ng Sabado, sabay Sunday morning na ngayon. So, tignan ko kung anong mangyayari sa vlog na to. Vlog to hanggang Tuesday kasi off ko ulit sa Tuesday. So, baka sa Tuesday na to na vlog matatapos. So, ayan, let's go. Paakyat na ako. Tignan nyo, napakarami kong dala. Paakyat na ako ng bed. Magsasalang muna ako ng laba. Ang dami kong dala. So, ayan.
七楼到了，进楼。
Let's go. So, ayun. Trabaho na naman.
Bumaba ako. Papunta akong first floor, magta-time in. Ayan. So, ayun. Katatapos ko lang kumilos. Wait lang. Madumi. So, ayun. Katatapos ko lang kumilos. Nagpunas ako ng mga gilid-gilid ng bed, yung mga drills. Tapos, nagpunas ako ng mga basket-basket nila. So, ayan. Wala no. Hindi kasi hindi masyadong busy pag linggo. Araw natin ngayon, Sunday. Ang oras is nine. nine oh five. Hindi masyadong busy ngayon kasi walang paligo. So, duty ko bukas pa eight, Monday, duty ng gabi. Tapos, Monday ng gabi, tapos Tuesday off na naman. <laughs> Kasama ko kayo sa ganap. Kung anong gagawin. Wala pa tayo na ko. Mabuburing lang kayo sa vlog na to eh. Wala, gusto ko lang para makapag-upload ako. Let's go. Wala akong idea anong gagawin ko sa vlog. Kasi parang last meeting is parang nasabi na parang hindi na pwede masyadong mag-video. Bawal na eh, masyadong ipakita yung facility ng nitong hospital. Parang mahigpit daw yung Taiwan sa ganyan. So, puro mukha kong makikita nyo dito. So, pag lumabas ako, baka gano'n na lang. Wala naman akong kumpiyansa mag-video-video sa labas. Nakakahiya naman. So, although, di ko naman iniisip yung sasabihin nila, pero yung pagtitingin ng kanila, iniisip mo kung ano yung nasa isip nila. So, yun. Hindi ko alam. So, basta hanggang Tuesday ito. Lunes na mamaya eh. Kasi panggabi ako eh. Pagka-duty ko mamayang gabi, off ko lang naman ng Tuesday. Kaka-off ko lang ng Friday. Nakatatlong off na ako. So, ayun. Tingnan ko na lang ano mangyayari. Bahala na. Let's go. So, ayun. Nakita nyo. Morning na. Good morning. six fifteen na ng umaga. Ang liwanag na yung background. Kung makikita nyo naman. Ayun. Pagtas ng duty ko, punta ko market. Bibili ako, titingin ako ng makakain ko. Kasi bukas off ko na ulit. Duty ako mamayang gabi, sabay off ko na. Hindi ko alam saan ako pupunta kung ano mangyayari sa vlog na to. Talagang wala talaga ako idea, puta. So yun, let's go. So ngayon, paakyat na ako. Magsasampay ako yung bangs ko. Magsasampay ako tapos hindi sasala ng labahan.
七楼到了，
Wait lang.
电梯开门。
Let's go sa go. Katatapos ko lang magsampay. Kaya na pa ako nagugutom. So, ako kumain. Ito ako sa rooftop namin. Ayan, nakikita niyo. Pasok ako dyan. Okay, nahirap maging vlogger. Oh. Tingnan mo, puti, di nakalak. Oh, jackpot. Eh, ito ko tayo.
你等我
<laughs> Hi, Meming ten. Panis. Ay, oo. <laughs> Nandiyan pa si Che Ika. Umakyat na si Che Ika, nakipag-endorse lang. <laughs> Let's go. Kakagising ko lang. Okay. Sa ko kaya kumain. Tapos trabaho na naman. Let's go. Trabaho na naman. Trabaho na naman, guys. Pababa na ako sa floor namin. Trabaho na naman. Kainis. So, ayun. Off ko na bukas. Kailangan hindi ako mapagod ngayon. Let's go. Ayun, tapos na ako magpaligo ng patient. Medyo tingin-tingin na lang. Mahirap lang talaga sa trabaho na ito, paligo ng pasyente. Yun ang pinakamatagal mong gagawin. So, ayun. Tapos na ako magpaligo. Pagod na ako. Let's go. Nakita nyo, medyo maayos-ayos yung itsura ko. Naghilamos kasi ako.
电 梯往上，请
Tumaba akong ano. Paakyat ako ngayong seventh floor. Paakyat ako ng room namin. Kukunin ko yung labahan kasi maglalaba ako. Off ko kasi ulit. Tuesday. So, ayan.
七楼到了，七楼到了。
Lalabas ako dito.
电梯开门，请
Hindi siya ma... Oh, shit. Hintayin niyo muna. Akyat ako sa room namin. Kukunin ko yung labahan. Let's go.
Nilbahan. Say hi to my vlog. Hi vlog. <laughs> Sasalang na ako. Para mamaya pag out ko, isasampay ko na lang. Oras ko, oras ngayon alas dos. Tapos ko pa magsalang na napakaaga. Nakaraan nakita nyo, nagsasalang ulit ako. Ngayon magsasalang ulit ako. Magsasalang ng Leo. Laba lang ng laba kasi masipag naman yung washing machine, di ba? Bayad to eh. Bayad to fifty eh. Hindi. Hindi ko pa nakukuha sa sampayan yung mga nilaban ko nung nakaraan. Naglalaban na naman ako. Ganun kasi ginagawa ko eh. Hindi ko muna siya kukunin hanggang sa next na maglalaba ako. Para yung hanger nandito lang, hindi na ako magbababa-baba pa. So yun, tapos na ako magsalang. Baba na ulit ako sa floor ko.
电梯往下，电梯关门，电梯关门。